Ito yung masarap sa ganitong luto, yung nagmamanti-mantika na. Ayan, ang sarap ng ating chicken afritada. Naku, sandok na. At kakain na ang aking mga chikiting. Tara, lutuin natin yan.
Ano yung lion? What's the sound of the lion? Ang liit naman ng lion. <laughs> Oh. What about the sound
Nagugutom na ako eh.
O siya, kain na.
of taho?
Ganito ko lang kadali niluto yung ating chicken afritada. Yan lang ang ating mga ingredients na gagamitin. Yung chicken, carrots, potato, kamatis, bawang at sibuyas. Siyempre yung mga panimpla natin, mamaya ilalagay natin yan. Painit na tayo ng ating kawali. Gisa lang natin yung ating bawang, sibuyas at kamatis dyan. Ayan, antayin lang natin lumabas yung aroma ng ating bawang. At isunod naman natin yung ating sibuyas. Hanggang sa lumambot at maging translucent na yung ating onions. Susunod yung ating kamatis. Lutuin natin mabuti yung ating kamatis. Mas magandang lutong-luto yung ating kamatis para mas manunuot yung lasa niya sa ating manok. Ayan, tatakpan ko lang saglit yan. Pag malambot na yung kamatis, pwede na natin ilagay yung ating chicken. Ayan, igigisa lang natin yan mabuti dyan sa ating kamatis, sibuyas at bawang. Ayan, tapos timpla na natin yan ng asin. Tapos yung ating paminta. Kayo na guys mag-adjust kung gaano karaming asin ang gusto nyong ilagay at saka ng ating paminta. Tapos, isunod na rin natin ilagay yung ating mga patatas at carrots. Isasabay ko na to sa pagluto ng ating chicken. Lulutuin lang natin yan sa mahinang apoy. Ayan, naglagay din ako ng laurel. Ayan. Pagkatapos, pag kumulo na siya, isusunod naman natin ilalagay yung ating tomato paste. Ayan, tapos titimplahan din natin yan ng konting sugar. So, pambalanse lang yung ating sugar. Sunod ay ilagay na natin yung ating bell pepper. Ayan, sabay na rin natin yung bell pepper. Sunod, titimplahan din natin yan ng oyster sauce. Lagyan natin ng konting oyster sauce. Ayan, pandagdag panlasa sa ating chicken afritada. Ayan, aantayin lang natin to ulit.
Kumulo. Tatakpan natin hanggang sa maiga na yung sauce o ma-reduce na yung sauce ng ating chicken afritada. O, ayan na. O, diba? Ayan yung sinasabi ko, nagmamanti-mantika na siya. Yan yung masarap dyan. Naluto talagang mabuti yung ating manok. Kaya naman nanunuot ang lasa lahat ng ating mga ginamit na rekado dyan sa loob ng manok. O, ayan na guys. Naku, naaamoy nyo ba? Naamoy ko na. Naamoy ko na. Magkakanin na tayo. Ayan. <laughs> Naku, hindi na makaantay si Ate Mia at si Bunchoy. Gusto na rin kumain. Ayan. Naku, napakasarap ng ulam natin for today. Ayan na. O, diba? Sandok na guys dahil gutom na ang aking mga
What? You have your
Daddy, you said, what the
chikiting.
potato
sound of
Sige.
and your chicken.
the what the sound of the
This one, this one.
Lahat siya malambot.
Labo.
Tender na yan, nak.
Tapos kakain kami ng ampalaya.
Ampalaya.
You have your, and then let's get you some sauce.
<laughs> Sige, susunod tayo ng ampalaya. Lagyan mo ng sauce. Sarap ng sauce.
I want sauce. Wait, I will drink water. What's that? Water.
Bell pepper.
Water. I soy sauce.
More sauce.
Yes.
I want water.
You eat na. That's it. Bunchoy, ikaw, kain ka na.
Ah?
Hot pa.
Oh my God, ang sarap. Chicken baluta. Oh.
Yummy?
Oh my God. Sarap. Alis ako dito.